Me.
Sige, record mo.
So, hello guys! Kasama ko pala yung papa ko maglaro. Ito pala siya. Kita niya. Papa to. Ay! A-add na ako ng sasakyan. Di.
Bilisan mo! Ako mag-drive.
Nakadrive na ako dito eh. Go.
Hindi ako makasakay.
Ay, <laughs> naiwan.
Teka.
Alam mo yung pulis!
Wala, sino yung sumakay dito?
Ah, iwan natin yan!
Epal.
Iwan natin yan. Ay, may bumangga sa atin. Punta tayo sa dagat. Ay, hindi pala dagat. Bahay. Punta tayo sa bahay. A-add ako bahay.
Anong bahay? Ba't may pera ka ba? Wow, ano to?
Dito.
Farmhouse.
Tignan natin. Ay, Robux.
Bacon, Gold Ranch.
Robux!
Mamahalin yan, di mo kaya yan.
Mahalin. Mamahalin. Wala pa tayong money. <laughs> Tumakbo ka. Ay, habulin ako. <laughs> Oh.
Teka. Okay na, game na.
Sa isang house na tayo sa taas.
Okay, sige.
Shortcut tayo, shortcut.
Ang ganda ng sasakyan mo ah.
Bago lang linis yan eh. Bagong linis.
Bagong linis lang.
Shortcut na tayo. Dito short.
Ba't sa bundok?
Dito sa shortcut.
Bog, di marunong mag-drive. Ako na.
Taro. Di
Di naman marunong to.
ba marunong? Eto.
Nasa probinsya na yata tayo eh.
Sa probinsya na tayo. Punta na tayo sa bahay nila Lola. Uwi daw tayo daw.
Lola. <laughs>
Uwi daw tayo dun sa probinsya ni Lola.
Ah, sige.
Malayo. Malayo.
Sige. Nasa ba yung bahay mo?
Wait lang. Sabi ni Lola, umalis daw sila. Mauna na daw tayo umuwi sa probinsya.
Probinsya. Okay.
Ito na sila, Lolo.
Ito na yung BrookHaven Homes, oh. Crown Point.
Probinsya yun. Uy! Ito pala bahay nila, Lola. Probinsya. Pinauna tayo. Wait lang.
Ang dami pa palang pre-selling na bahay dito.
Oh.
Ang tagal mo naman.
Wait lang, namimili pa ako.
Nasaan ba yung ano ko?
Namimili pa ako.
Naiinis ako kasi pag ganito na.
Ang ganito, namamaril ako eh. Tagal mo, nabibwisit na ako.
Ito na! Ito na! Ah, ano yun?
Uy, ang ganda. Babarilin ko to.
Huwag mo yung barahin! Baka maano yung bahay ko.
Okay.
Tingnan mo mo.
Uy, ang ganda ng parking ah. Tatawagan ko lang si Tropa.
Sige.
Hello, nandito na kami sa bahay. Mag-inuman na tayo. Let's go.
Uy, sunduin ko lang tropa mo.
Bye.
Susunduin ko. Nasaan na ba daw siya? Susunduin ko.
Tatanong ko. Hello, nasan ka na? Tropa.
Sabi mo susunduin ko.
Susunduin ka ni Siri. Okay.
Nasa park.
Nasa park?
Saan daw?
Nasa park.
Ah, nasa park.
Ay, sorry. Ba't may baril ako?
Wait lang.
Paano ko ba tanggalin to?
Lalabas na.
Okay.
Wait lang.
Tanggal ko na.
Diyan ka muna. Pupunta muna ako sa park. Manood ko. Buksan ko muna TV.
Sige.
Para hindi ka mainip. Nood tayo balita.
Oo, may bagyo pa naman bukas.
Oo. It's a day.
Yan.
Ang taas ng TV ko.
Lipat mo sa Netflix. Uy, ang cute naman nun.
Ito, Netflix na yan. Ay, oh no.
Netflix na ba yan?
Opo, Netflix na po yan.
Uy, ang ganda ng palabas ah. Physical Asia. Ang ganda na ito. Nandito si Manny Pacquiao eh. Ah, bird na ako. Saan ka ba?
Wait lang, papunta na ako sa kaibigan mo. Mag-iinuman kayo, di ba?
Ikaw, hindi ka ba inom?
Hindi. Konti.
Konti. <laughs>
Bibili din lang ako ng alak.
Wow.
Pati ice.
Andiyan ka sa sasakyan. Ako na lang kaya.
Oo.
May pera ka pa?
Oo, may pera. Pahingi! Ay!
Pahingi. Maghanap lang ako ah. Wait lang. Eto.
Ridlo ka muna. Ridlo.
Eto, hawak ko na yung pera. Nakita mo ba? Eto, nasa labas ako ng sasakyan.
Oo.
Kunin mo na.
Pindutin mo ko.
Eto.
Pindutin mo ko. Tapos, add mo ko.
Ayan. Okay, sige.
Add. Add mo ko.
Ibigay ko na yung pera sa'yo.
Ay, thank you!
Ayun. Bili mo ng alak yan ha, tsaka mga pulutan.
Sige.
Bye.
Bye-bye.
Bye-bye.
Ingat.
Ingat ka. Pasok muna ako sa bahay mo.
Ah, binuksan ko na. Uy, lakalak yan. Dito ka na lang sa ano.
Oh my God, di ako makapasok.
<laughs> Dito na lang sa ano, parking ng sasakyan.
Wala ako susi.
May shortcut dyan.
May shortcut. Okay. Sige, ingat ka na.
Ingat.
Nakapasok na ako.
Okay.
Nanonood muna ako dito. Dung, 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 dung.
Mga mahal na bahay.
Saan ka ba bibili?
Sa 7-Eleven.
7-Eleven?
Shortcut na lang ako.
Mahal dyan eh. Wala bang Dali o kaya Alphaland?
Wala po.
Alphaland, Alfamart pala. <laughs> Uy, higa muna ako. Ang ganda ng kama.
Naka-shortcut na ako.
Kaso hindi ako makahiga. Ha, paano ako higa?
Lapit na ako.
Ay, may balcony pa. Ang ganda ng bahay.
Bibili na ako. Babayad mo na. Bayad po.
Daming kwarto ah. Ang ganda ng CR oh. Wow.
Bibili lang ako pulutan. Tapos, ano pa ba? Ayun. Tsaka ice cream. And tsaka yung Coke. Pati soft drinks. Bibili ba tayo ng soft drinks?
Ah, sige. Bili ka na.
Sige. Chocolate. Pang merienda. Pang merienda. Burger. Nakabili na ako. Ayun. Thank you po. Uy, bakit ayaw mabuksan? Burger. Isa di. Ayun, nakabili na ako. Susunduin ko naman yung kaibigan ni Papa.
Hmm.
Burger. Isa di. Nasa SM daw yung kaibigan mo.
Sa SM? Saan ba ako mapupunta ba ako sa SM? Antayin ba kita dito?
Hindi. Yung kaibigan. Ay, nandito yung kaibigan mo. Nakasakay na. Uy.
Nandito ako sa loob ng bahay eh.
Oh. Uwi na ako. Di na. Uy na! Pasok ko na yung kaibigan mo sa sasakyan.
Ah, sige.
Ito yung pumupula. Ayan yung kaibigan mo.
Hmm.
Ay, nawala. Naiwan ko yung kaibigan mo. Buti tumakbo.
Naiwan mo?
Tara na, pumunta ka na dito sa bahay. Ako lang mag-isa. Naboboard na ako eh.
Hinahabol ako ng scammer eh. Hinahabol ako ng scammer, naglalag. Naglalag yung kaibigan mo.
Naglalag.
Naglilib daw siya.
Gutom na ako. Kain muna ako ng hotdog.
Pauwi na ako, wait lang.
Makain na ako ng hotdog.
Uy, bakit mo yan nila, guys?
Ayun na.
Okay. Ay!
Nagkalat na yung hotdog dito. Ba't nagkalat?
Ako na nga.
<laughs> Okay na.
Lilinis na lang ako, wag mo na lang anuhin.
Ah.
Kalatin lalo. Malapit na ako dyan.
Ang tagal mo naman.
Malapit na ako dyan. Huwag ka mag-alala. Nakikita ko na bahay natin.
Oh, sige na, bilis.
Nandito na ako. Napipipip. Wait lang, di mo ba?
Di ba may susi ka?
Oo, may susi.
Ayun, guys.
Bakit ang hina? Nandito na ako.
Uy, dito ka na pala.
Ito na yung ano mo.
Ay, ayun na pala. Thank you.
Tapos ito na yung pulutan mo. Wait lang.
Yun, thank you. Ah, kanina pa ako uhaw na uhaw eh.
Wait lang. Ito na yung pulutan mo.
Saan? Pahingi ako. Ayun, ang sarap naman na ito. Thank you.
Tara na, kain na tayo.
Ah, tara, kumakain na ako.
Ano daw nangyari sa balita?
Papasok na daw yung bagyo eh.
Wait lang, ano lang ako ready.
Hmm.
Bibili lang ako para sa mga ilaw. Lalakad lang ako. Malapit lang naman tindahan eh.
Okay na yan. Okay, sige. Alis ka na naman?
Magre-ready na ako para pag ano wala, pagdating ng bagyo, ano wala na tayo problemahin.
Sige.
Sorry guys, kung na maingay may aso. Kasi may aso po kami. Tatakbuhan ko na lang. Tumatakbo na ako kasi kukuha na nga payong. Buti may bilihan dito ng payong. Bibili na nga ako.
Dito. Ah, hindi pa.
Sige. Pagbalik mo ah.
Ah, sige.
Bilisan mo na.
Sige. Bibili lang ako flashlight, pati ano, pang sindi, pati pag radyo.
Okay.
Nakabili na ako. Ayan na, umuulan na. Nagsha-start na. Tsaka bilisan na natin. Nakabili na ako ng radyo, pati ano, ilaw.
Okay. Nag-skateboard lang ako sa tapat ng bahay. Skateboard. Yeah. Ano pa yun?
Nandito na ako.
Ano pa yung ano ko?
Ito na. Ito na yung gamit natin, ilaw.
Yo, yo. Uy, may flashlight. Buti nakabili ka.
Oo nga, kahit umuulan. Ito din, pang radyo.
<coughs> Oo nga.
Pag walang internet, radyo.
Sakto yan. Para baka mag-brown out, may flashlight ka na.
Tapos may radyo. Magluluto na lang ako at saka maglilinis.
Oo, okay. Galing ko mag...
So, bye-bye guys! Bye-bye guys!
Bye-bye.
Bye-bye! Ang kulit mo naman. Dito ka pa nag-ano.